Salamat, Noah. Mahal ko si Isagani. Alam kong magulo ang sitwasyon ng families namin, pero umaasa kami na na eventually magkakaayos din sila. I'm sorry.
For what? Dahil sinabi mo sa akin totoo? Lynette, I appreciate that very much. Alam mo, sinabi mo sa akin na mas maaga, maintindihan ko pa rin. Lynette, gusto kita. At nirealize ko na dahil gustong-gusto kita, kaya okay lang sa akin na ibigay ka sa taong mahal mo. Because I want you to be happy.
Thank you, Noah. Thank you.
Lynette, titigilan na kita. At Isagani, good luck sa inyo ni Lynette. Sana alagaan mo siya.